Ay, marami tayo. Ay, <laughs> Hindi naasahan siya marami.
Aba, bandami oh.
Ayos, mga kaipon, mga kaulam.
First day of school ni Megan at ni Ate Cassie, kaya naman sobrang excited nga nilang pumasok at tingnan nyo naman at madilim-dilim pa nga ay nakabihis na. Pagbaba ko naman ay nakita ko sila dito sa tabing daan at wala pa nga daw katao-tao sa school. Kami naman ay papalaot ngayong araw dahil magdadala nga ang tatay. Papalaot sana kami ni Buyok kaso nga lang ay gagamitin nga daw ng tatay ang bangka kaya naman sumama na nga lang kami sa kanya. Dito naman sa Pretili marami na nga nag-aabang na pasahero at galing pa nga sila sa kabilang barangay. Papalaot sana kami ng aking Buyok para mag-angat ng takip ng cage dahil miss na miss ko na nga ang isda. Nagdaan nga ang Pasko at bagong taon kaya naman umay na umay na nga kami sa mga handaan. Kaya naman sinabi ko nga kay Buyok na parang gusto ko ng sinigang na isda. Pagkatapos naman ilang minuto naming pamamangka ay nakarating na nga kami dito sa palaging pinagdadalahan ng tatay. Agad na nga niyang inihagis ang lambat at tingnan nyo naman at nakaayungin agad. Diyos ko mga mare, pagkakita ko pa nga lang sa ayungin ay parang gusto ko na agad isigang. Paano ba naman ay puro karne ng baboy at matamisin nga ang aking nalantakan nitong nakaraan. Kaya naman talagang sabik na sabik nga ako sa isda at parang naglalaway na nga agad ako. Dito talaga madalas mangisda ang tatay dahil maayungin nga daw dito. At kahit nga gaano kalayo ito ay dinadayo talaga niya makapagdala lamang. May rayuma pa nga yan mga mare pero hindi nga niya alintana ito, magawa lamang ang kanyang libangan. Tuwang-tuwa daw kasi siya mga mare kapag maraming ang nahuhuli ang inihahagis niyang lambat. Daig na daig pa nga itong si Buyok mga mare dahil hindi nga siya marunong magdala. Sabi ko nga ay mag-aral na para naman palagi kaming makaayungin. Hindi nga lang lambat na pang-ayungin meron ang tatay kundi pati lambat na pang tilapia. Kaso ay hindi naman niya ito nadala mga mare at hinayang na hinayang nga siya dahil marami nga nagkakabuan. Kapag nga daw nagmamantik or nag-iipon-ipon ang mga isda ay ito na nga daw ang oras para ihagis mo na nga ang lambat. Natatawa pa nga kami sa tatay dyan mga mare dahil sa tuwing nagmamantik nga ang mga isda or nagsasama-sama ay nagkakandara pa sa pagmamadali. Minsan naman kapag nagmamadali nga siya ay hindi nga niya maiayos ang lambat kaya naman tuluyan na nga nawawala ang mga isda. Sa damuhan daw talaga nagtatambay itong mga ayungin dahil yap-yap nga ang kanilang kinakain at maraming ang yap-yap dito sa damuhan. Nagutom na nga kami dyan kaya naman naghanap na nga kami ng lugar kung saan pwede nga kaming kumain. Dito nga kami sa lumang balsa napadpad mga mare at bang sarap nga kumain dito dahil napakalilom at presko ang hangin. Bumili nga lang si Buyok ng aming makakain at nang may makita nga daw siyang buko ay bumili na nga rin daw siya. Gustong gusto ko talaga sa buko ay malauhog dahil bang sarap ngang kainin. Pagkatapos naman namin kumain dito sa lumang balsa ay bumalik na nga rin kami pangingisda. Nanonood nga lang kami dyan sa tatay at hangang-hanga talaga kami kapag marami nga siyang nahuhuli. Medyo mahirap din pala ang pagdadala mga mare dahil aantayin mo pa nga itong kumulisaw o maggalawan sa ibabaw ng tubig bago mo ito hagisan ng lambat. Napakadami ngang nahuli ng tatay sa isang hagisan lamang kaya naman tuwang-tuwa nga kami ni Buyok. Kaya naman tinulungan na nga niya ang tatay sa pagtatanggal ng isda dahil medyo mahirap nga din magtanggal nito. Alam nyo ba mga mare na ang isdang ito ang pinakamahal na isda dito sa amin sa Laguna Lake? Umaabot nga daw ito ng 600 pesos hanggang 800 pesos sa mga palengke kapag malalapad at malalaki. Kaya naman napakaswerte nga namin dito dahil kapag nasasabik nga kami sa ayungin ay magdadala lamang ang tatay at nakakaulam na. Safe na safe nga din daw ang isdang ito sa mga dumi dahil yap-yap nga lang or maliliit na hipon ang kinakain nito. Kaya naman very yummy talaga at napakasarap iulam. Minsan nga din ay walang huli ang tatay kaya naman lumilipat nga kami sa ibang lugar. Dapat nga rin ay malinaw ang mga mata mo dito dahil kung saan nga may kumukulisaw ay doon nga kami pupunta.
Ay.
Marami pa nga rin nakikitang kumukulisaw ang tatay kaya naman patuloy nga siya sa paghahagis. Minsan nga ay may nahuhuli at minsan rin naman ay wala pero patuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa. Hindi nga siya matulungan man lang ni Buyok dahil hindi nga siya marunong magdala. Kaya naman tagapanood na nga lang kami at tagasagwa ng bangka. Medyo mainit na nga ng mga oras na iyan at sabi ko nga ay umuwi na nga kami dahil marami-rami na rin naman ang aming nahuhuli. Pero ayaw pa nga umuwi ng tatay dahil nag-e-enjoy pa nga daw siya sa kanyang ginagawa.
Ayos, mga kaipon, mga kaulam. Meron pa rin na daman.
Ano ba, galing magtanggal ng kot-likot. Dalawa. Ay, ang dami tay. Dami oh.
Nagdesisyon na nga kaming umuwi dyan dahil nakapang-ulam na nga kami.
Nasa
Nasa bangka pa nga lang kami dyan mga mare, iniisip ko na nga kung anong luto ang gagawin ko, kung sinigang sa bayabas ba or sinigang sa sampalok na hinog. Kaso pag uwi nga namin mga mare ay may nakita nga kami sa tindahan na bayabas, kaya naman sinigang sa bayabas na nga lang aking ginawa. Madali lang din kasi itong lutuin mga mare at ito nga ang masarap na luto daw sa ayungin. Kaya naman pinakuluan ko na nga itong mga bayabas at pagkatapos ay dinurog.
Ibinuhos
Binuhos ko na nga rin itong ayungin sa kumukulong tubig at pagkatapos ay inilagay ko na nga rin ang bayabas. Hinayaan ko nga lang itong kumulo mga mare at pagkatapos ay nilagyan ko na nga rin ito ng mga pampalasa kagaya na nga lamang ng asin at asukal. Mas masarap kasi yung naglalaban ng tamis at alat at alam nyo ba na ang lutong ito ay pangkaraniwan na lamang dito sa amin sa isla. Nang malasahan ko na nga ang tamis at alat ay nilagyan ko na nga rin ito ng tatlong siling panigang at pagkatapos ay nilagay ko na nga rin ang mga kangkong. Pinatikman ko na nga ito kay Buyok at sarap na sarap nga siya at muntik na nga raw niyang makalimutan ang pangalan niya. Dinala na nga namin itong ulam dito sa mga nanay dahil dito nga kami kakain ng tanghalian. Mas masarap kasi talagang kumain kapag ka marami at lalo na kapag ka maraming kaagawan eh.
Mas
Naghain na nga ako dyan mga mare at tinawag ko na nga rin ang mga nanay at tatay para makakain na nga kami. Diyos ko mga mare, ilang araw nga akong tatakam-takam dito sa ayungin at sa wakas ay matitikman ko na ulit.
Diyos Nagawa
Nagawa na nga rin ako ng sausawan na pati sili at kalamansi. Hindi ko nga masisisi ang mga taong paborito ang ayungin dahil napakasarap naman talaga ay.
Kaya
Kaya naman kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.